Magandang araw sa inyong lahat. May panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw na naman ang habul-habulin ng taong bumaliwala sa'yo? Kaya gusto mo na mabaliktad ang sitwasyon na siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo. Dahil napapagod ka na sa kakahabol sa kanya, pero ikaw ay binaliwala lang talaga niya. Kaya gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon, nang sa ganon, siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo. Basta gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo, at dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At pwede mo ito gawin sa kahit na anong oras o araw na gusto mo. At pwede ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood o makita mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang, isulat mo lamang ito sa papel, pangalan at apelyido. Ikaw na naman ang mababaliw sa kakahabol sa akin ngayon. Isulat mo lamang ito ng 3 beses. Isulat mo ang kanyang pangalan at apelyido, tapos ang hiling hanggang sa masulat mo ito ng 3 beses. At pagkatapos, kumuha ka rin ng isang kutsarang asukal, white o brown sugar ay pwedeng gamitin, at ilagay ito sa papel na sinulatan mo at balutin mo lamang itong asukal. At nang mabalot mo na ito, pwede mo ito ilagay sa maliit na plastic o di kaya ziploc kung mayroon ka, at dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At wala na po kayong kailangan pang ibulong o banggitin na spell, basta gawin lamang itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At paniguradong siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa iyo ngayon. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.